Panawagan ko po sa ating Presidente, Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ibigay niyo na po ang hinihiling ng manggagawa. Sana naman po, yung obligasyon niyo, yung pangako niyo sa mga manggagawa, sa Maralita, tuparin niyo naman po. Dahil ang hirap po ng aming dinadanas ngayon. Yung sahod po namin, hindi na po talaga kaya. Yung tinatanggap po namin na 450, hindi na po sapat. Kasi tumataas po yung bilihin, tapos yung sahod yung pa rin. Ang 450 a day, tama na na makapamasahe ka mula sa bahay papunta sa pagawaan. Tapos pagbalik mo, bibili ng pagkain, na wala ka na po makukuhaan doon sa katulad ng halimbawa ng sabon, kape, gatas, o ano pa man yung mga pang-araw-araw na, hindi na po talaga sapat. Ating pong problema, iisa lang po ang ating kahilingan. Mapa-iba-ibang probinsya po, ay pare-pareho po ang ating hinihiling, pare-pareho po ang ating pangangailangan, pare-pareho po ang ating demand. Kaya dapat po talaga magkaisa na tayo dahil wala po talaga tayong maasahan. Ako po si Nanay Baby, nagtatrabaho po sa isang garment. 5 years na po.